Ari na gid ya ho, gagamitan na naman natin ng secret technique itong pagbibenta natin ng motor. Ito yung Mio Sporty or Salty na binibenta natin ha. Pero dahil pangit siya dahil walang decals, syempre lalagyan natin na ng decals, automatic mabibenta na natin to ng mahal. Kasi nga, di ba, pansin nyo naman oh, pangit talaga ang motor pag walang decals, especially ito sa Mio. So lalagyan natin to ng in-order ko sa Shopee na decals at saka meron akong lighter dito. Itong dalawa lang, kaya ko na to ikabit ya. Wala nang sabon-sabon na kailangan dito. Sabi ng iba, gamitan ko daw dishwashing liquid or sabon para madulas daw. Pati kamo da. Kaya ko na ito kahit wala yun. No kaswe. Sa isipan ko, binibilang ko na lang kung magkano kaya ang magiginansya ko dito ha. Malaki dapat ang ginansya ko dito. Para mas ma-motivate ako ba, para hindi ako magkakamali sa paglagay ng decals ba. Alam mo naman ngayon, marami talagang barat ngayon na buyer. Kaya ang gagawin talaga natin ay pagagandahin talaga natin ang motor bago natin ibebenta. Tapos natin makabit ang lahat ng decals palibot sa motor ay meron tayong konting problema. Dahil yung sa harapan na decals ay hindi natin makabit dahil meron itong nakaharang na sticker. Kaya ang gagawin natin, ibo-blower natin to doon sa bahay at saka doon na lang natin ikakabit itong decals sa harapan. Nakikita nyo ba yung mga marurumi na itim yan, oh? Yan, oh. Gusto nyo tanggalin natin yan. Hindi yan madali matanggal ha. Kahit kuskusin mo pa yan ng kuko mo, hindi yan matatanggal. Turuan ko na naman kayo ng mga secret technique na mga ginagamit ng mga buy and sell ha, na mga hindi nyo dapat malaman ba. Pero sinasabi ko kasi kupal ako eh. So, ito yung meron tayong basahan dito. Ipasok natin dyan. Huwag kayo maingay ha. Pasok natin dyan, tapos kukuha tayo ng i-shake-shake natin muna ang motor. Kasi walang gasolina, eh, konti lang eh. Shake-shake natin, tapos tingnan natin kung may makukuha tayo na gasolina. Ayan, basa na na siya ng gasolina. Tapos babalik tayo dun sa Mio at ayan o, tingnan nyo ha. Yan, kita nyo? Kita nyo, wala magic yan ha. O, kuskusin ko ng ano ha. Oh, hindi yan natatanggal madali. Pero sa gasolina, basic lang oh. Tingnan nyo, parang brand new na ulit oh. Magic technique or secret technique namin yan ng mga buy and sell. Pero wag nyo sabihin sa iba ha, dapat kayo lang nakakaalam nito. Baka sabihin nyo edited ha. Ayan na, ulitin natin dito sa kabila. Yan, kita nyo ha. Pagmasdan nyo ng maigi, oh, hindi yan edited ha. Baka i-edit ko yung mata mo ngayon. At baka mag-iyak-iyak ka dyan sa comments ha. Hindi yan nakakasira ng paint ha. Kahit hindi mo pa yan banlawan ng tubig, hindi masisira ang motor mo dyan. Dahil yung mga BS1 mo, oil-based din yan. So ito, oil din ito na may pagkagasolina. Basta yan, parehas lang yan ha. So yan oh, kita nyo naman pang shiny-shiny oh. So pwede itong pangtanggal sa mga kakupalan nyo or kahit ano. So yan, may natutunan kayo dito sa video natin. I-rolling mo na ang montage dahil ibebenta na natin to. Bilisan mo!
This is the Yamaha Aerox, one of the most popular scooters in Germany. Teenagers in Germany are engine swapping them from 50 to 70 cc to reach speeds over 100 kilometers per hour. The police don't like it, but we don't give a